Samantala, muling nagpaalala ang Department of Agrarian Reform sa mga Agrarian Reform beneficiary na may mahigpit na patakaran tungkol sa paggamit ng lupang ipinagkaloob ng pamahalaan. Narito ang balita ni Creslin Catarong.
Hindi maaaring ibenta ng mga magsasakang nabigyan ng titulo ng lupa sa ilalim ng Agrarian Reform Program ang kanilang natanggap na lupa mula sa pamahalaan. Ito ang muling iginiit ni Department of Agrarian Reform o D A R Secretary Conrado Estrella the third kasabay ng pagtiyak na magpapatuloy ang pamamahagi ng lupa sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Layo nitong mapabuti ang kanilang kabuhayan at patatagin ang sektor ng agrikultura sa bansa. Sa isang televised briefing, muling binigyang diin ni D A R Secretary Estrella na ipinagbabawal ang pagbebenta ng lupa sa loob ng sampung taon mula nang ito ay ipinagkaloob alinsunod sa Republic Act six six five seven o Comprehensive Agrarian Reform Law at sa New Agrarian Emancipation Act. Ayon kay Estrella, maaari lamang ipagbili ang lupa kung may pahintulot mula sa D A R at kung lumipas na ang itinakdang sampung taon. Mahigpit umanong minomonitor ng ahensya ang mga lupang ipinamahagi sa mga benepisyaryo. Kung mapatunayang ibinenta ang lupa ng labag sa itinakdang panahon, agad itong babawiin ng gobyerno.
Kailangan, kailangan sila ay maghintay ng sampung taon bago nila maibenta to. Sapagkat pag napatunayan namin na nagbenta sila ng lupa nila ng wala pang sampung taon, kukunin uli ng pamahalaan sa kanila yan at ipapamigay natin sa ibang beneficiary.
Batay sa tala ng D A R, mula Hulyo uno, twenty twenty-two hanggang Disyembre thirty-one, twenty twenty-four, umabot na sa mahigit isang daan at siyam na put apat na libo na mga titulo ang kanilang naipamahagi. Katumbas ng mahigit dalawang daang libong ektarya ng lupa na napakinabangan ng mahigit isang daan at walumpung libo na mga magsasaka. Ayon kay Estrella, may dalawang uri ng titulo na ipinagkakaloob ang D A R, ang e-titles at ang regular land titles.
Marami ang may Yung isa, yung e-titles, ito yung mga titulo na nanggagaling doon sa tinatawag na collective C L O As or Certificate of Land Ownership Awards. Ngayon, yun naman, yung regular land titles, yung Land Acquisition Division, no? Ah, yung dati, yung mga, yung mga nauna pa. Ah, meron tayong na-distribute din na uh, nai-award din na.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Creslin Catarong, S M N I News.